Kaya tayo nananalangin sa Panginoon sapagkat tayo'y umaasa na diringgin at sasagutin ng Diyos ang ating mga kahilingan. Tunay naman ang pahayag sa Bible na ang Panginoon ay dumirinig at sumasagot sa ating mga panalangin. Kung faithful, ibig sabihin ay lumalapit sa Kanya with sincere heart at faithful sa pagsunod sa Kanyang mga kautusan at katotohanan. While sa Biblia ay wala namang specific na senyales na ipinapahayag patungkol sa pagsagot ng Panginoon sa ating bawat panalangin. Ngunit, ang Bible ay nag-offer ng guidance at assurance sa pagdinig ng Panginoon sa ating mga panalangin. Narito ang limang gabay at katiyakan na dinirinig at sinasagot ng Panginoon ang ating mga dalangin. Number 1, faith. Ang pananampalataya ay key component sa prayer. Dapat matatag ang iyong paniniwala na ang iyong mga panalangin ay tutugunan ng Panginoon according to His will, at ito ay mahalaga. Sabi sa Matthew 21 verse 22, "And whatever things you ask in prayer, believing, you will receive." Number 2, alignment with God's will. Sabi sa 1 John 5:14 to 15, "Now this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He hears us. And if we know that He hears us, whatever we ask, we know that we have the petitions that we have asked of Him." Ang panalangin na naka-align sa will at plano ni Lord para sa iyo, ang sabi sa Biblia, are more likely to be answered. Number 3, righteousness. Living a life of righteousness. Nabubuhay sa katwiran at may pagsunod sa mga utos ng Diyos. Aligning ourselves with God's desires make our prayers more powerful. Sabi sa James 5 verse 16 says, "The effective fervent prayer of a righteous man avails much." Number 4, perseverance. Sa Luke 18 verse 1 nakasulat, "Always pray and not lose heart." Itinuturo sa atin ang kahalagahan ng palaging pananalangin. Kulitin natin ang Panginoon in humility. Gusto ng Panginoon na tayo ay may persistent na pagtawag sa Kanya. Kahit kailan, maniwala ka, hinding-hindi siya maukulitan. Number 5, peace. Sa Philippians 4, verse 6 to 7, tinitiyak sa atin, "Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus."
Ang presensya ng God's peace in your heart can be a sign that God is at work. Sa ating mga pagtawag, ating mga panalangin ay mahalagang lagi natin maalala na hindi yan one click na makikita mo na kaagad ang pagtugon ni Lord. Remember that God's timing and ways are not always ours. Magtiwala tayo na higit sa lahat sa pag-ibig at katapatan niya sa bawat isa sa atin at magpatuloy tayong may aktibo at matibay na relationship sa Kanya. Tara kapatid, manalangin tayo, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata. Damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoon naming mahal, dakila at tapat ka sa lahat ng sa iyo'y lumalapit. Pinupuri at sinasamba ka namin, Panginoon, sapagkat Ikaw ang lumikha sa amin. O Diyos, anumang aming pagkukulang at pagkakasala, naway lagi mo kaming patawarin. Bukas ang aming puso sa iyong paglilinis, O Ama. Nagpapalinis kami sa iyo. Maging karapat-dapat kami, maging deserving sa iyong pagtugon sa aming mga panalangin. O Diyos, alisin mo ang aming pag-aalinlangan, takot at kaba. Alam namin hindi mo kami pababayaan. Maramdaman namin ang kapayapaang nagmumula sa iyo, O Lord. Huwag kaming lukubin ng fear of the unknown, ng anxiety, ng depression. Mangibabaw sa amin ang pananampalataya ng iyong katapatan sa amin. Lord, kami ay nananalangin sa iyo. Mananalangin at mananalangin in repentance and in supplication. Mananalangin na huwag kaming mahiwalay sa iyo. Mananalangin na maging matatag ang relasyon namin sa iyo. Dala ang pangako mo na whatever things we ask in prayer na aligned sa iyong will, we believe we will receive. Itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming dalangin sa buhay, Panginoon, sa iyo ang lahat ng papuri at pagsamba. Amin po itong hinihiling sa pamamagitan ng aming dakilang tagapagligtas na si Jesus. Amen.